Heto na naman tayo mga buddy, muli na naman tayong nagbabalik sa ating pamamana at isang napakalaking isdang banak agad ang bumungad sa akin. At sa aking pagpapatuloy, isdang banak na naman ang aking natira. Medyo malaki na, good size na kumbaga. At mag-shoutout muna tayo, Mandaragat, Rian TV. Shoutout sa iyo buddy, mag-ingat ka palagi. At ito, isang timbungan na naman. Medyo malaki na kaya tinira ko na. Baka tirahin pa ng iba. At sa aking pagpapatuloy, isang napakalaking samaral na naman ang aking nakita. Napakalapad na ng samaral na to. At ito, samaral na naman. Medyo mailap ang samaral na to. Buti na lang tinamaan ko pa. At mag-shoutout muna tayo mga buddy. Sagay Adventure, shoutout sa'yo buddy. At shoutout din sa lahat ng taga Western Samar. Ito na naman, isang katambak na naman ang aking natira. Medyo may kalakihan na ang katambak na to. Good size na kumbaga. Ito, timbungan na naman o hagios kung tawagin dito sa amin. Medyo malaki na rin kaya tinira ko na. Ito, hagios na naman. Nagsilabasan ng mga isdang timbungan o hagios kapag malakas ang agos ng tubig. Medyo malabo kasi ang tubig ngayon dito at malakas yung agos. Dahil sa malakas yung alon at lakas ng hanging habagat. Good size na rin ang mga hagios na to. Okay na to pang ulam. Ito na naman, isdang matambaka kung tawagin dito sa amin. Iwan ko ba? Bakit tinatawag itong matambaka? Di ko kasi alam kung anong tawag nito sa ibang lugar. At nakarating na tayo sa may bandang batuhan. Ito na naman, nakakita na naman tayo ng isang samaral na nagtatago sa ilalim ng bato. Good size na rin kaya tinira ko na. Napakaganda ng pagkakatama. Hindi na nakagalaw. Tinamaan siguro sa may bandang buto kaya napuruhan. At ito, samaral na naman. Sumalubong kagad sa akin. Medyo maamo kasi ang samaral na ito kaya maganda yung pagkakatama. Ito, medyo malaki na rin to. Good size na kumbaga. At ito, may nakita na naman akong isda na nagtatago sa ilalim ng damo. Ayun o, nakasilip pa yung kanyang ulo. Kaya tirahin na natin. Buntog ang tawag ng isda na to dito sa lugar namin. Ewan ko kung anong tawag nito sa ibang lugar. Medyo malaki na rin ang buntog na to. Nasa mga kalahating kilo siguro. At ito, paahon na tayo. Nakarating na tayo sa may lusayan.
Ito, nakakita naman tayo ng isdang buntog. Malaki na kaya tinira ko na. Masarap ito sa inihaw at paksiw. At sa aking pagpapatuloy, nakakita na naman ako ng isang katambak. Medyo malaki na rin kaya tinira ko na. Nasa mga 3 gramo siguro ang katambak na to. At medyo malabo na ang tubig, buti na lang nakita ko pa itong kalambutan na nakalubog sa may buhangin. Pagtira ko, hindi na nakagalaw, napuruhan. Medyo may kalakihan na rin ang kalambutan na to. Nasa mga 1 kilo siguro. Okay na to pang ulam. At ito, isdang dali-dali na naman ang aking nakita. Medyo malaki na kaya tinira ko na rin. Masarap kasi ang dali-dali sa paksiw.